Isinagawa ang kauna-unahang Nueva Ecija Bureau of Fire Protection o NEBFP Sport Fest noong November 20, 2024, araw ng Miyerkules, sa University Gymnasium ng Nueva Ecija University of Science and Technology, Sumacab Campus sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan ng Nueva Ecija. Dinaluhan ito ng mga personnel ng Bureau of Fire Protection sa lalawigan na pinangungunahan ni Acting Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Marionito E. Bulandos at Deputy Provincial Fire Marshal Fire Chief Inspector Steven Rex M. Rosales kasama ang kanilang mga staff at lahat ng mga city at municipal fire marshals ng lalawigan. Naging guest of honor ng nasabing event si Bureau of Fire Protection Central Luzon Regional Director, Fire Chief Superintendent Renato B. Capuz, kasama sina Assistant Regional Director for Administration, Fire Senior Superintendent John Gary D. Lunas, Assistant Regional Director for Operations, Fire Senior Superintendent Genesis F. Morrondoz, at Regional Chief of Staff, Fire Senior Superintendent Ronnie B. Barrera. Sa naging event ay naglaban-laban ang mga muse ng apat ng distrito ng Nueva Ecija, kung saan tinanghal na Miss Nueva Ecija BFP Sport Fest 2024 si FO1 Lynn Grace Dayan C. Asas ng Palayan City Fire Station. Kasunod nito, nagkaroon ng Pledge of Oath. Ito'y katunayan na magiging maayos at matiwasay ang mga magiging laro ng bawat personnel sa iba't ibang sports tulad ng basketball, volleyball, chess at iba pa. Magtatagal ang paligsahan ng mahigit isang buwan at nagpasalamat ang Bureau of Fire Protection Nueva Ecija kay Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara sa pagsuporta sa nasabing event.
Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony para sa itatayong Meralco Terra Solar Project sa Nueva Ecija sa Barangay Calios, Peñaranda, Nueva Ecija. Hindi lamang mga tigagapan o mamamayan ng ikaapat na distrito sa Nueva Ecija ang mabebenepisyuhan sa itatayong Meralco Terra Solar Project, kundi ang buong lalawigan.
Ito ang ipinahayag ni Nueva Ecija 4th District Representative Congressman Emerson Pascual na hindi lamang ang kanilang distrito kundi ang buong Nueva Ecija ang mailalagay sa mapa ng kasaysayan dahil dito matatagpuan ang pinakamalaking solar project sa buong mundo. Sinabi rin ni Pascual na maliban sa pagsusupply ng kuryente sa grid ay inaasahang magbibigay rin ng maraming trabaho para sa mga kababayan ang itatayong solar project mula sa konstruksyon hanggang sa ito ay maging fully operational. Sa naging mensahe naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay kaniyang binigyang diin ang kahalagahan ng ganitong proyekto na inaasahang makapaghahatid ang proyekto ng mas mura at matatag na supply ng kuryente sa higit 2 milyong kabahayan. Bukod pa rito ang mababawas na 4.3 million metric tons na carbon emissions kada taon sa paggamit ng solar project na bahagi sa layunin ng bansa na lumipat sa paggamit ng sustainable energy. Kaugnay nito ay binabati ng Pangulo ang lahat ng mga tanggapan o kumpanya na nagtulong-tulong para maisakatuparan ang Meralco Terra Solar Project at asahan ang patuloy na pagsubaybay at pagtulong ng pamahalaan para sa ikatatagumpay nito. Arestado ang isang lalaking suspek sa pagnanakaw at na-recover ang isang ninakaw na welding machine sa Jaen, Nueva Ecija noong November 22, 2024. Ayon kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director NEPPO, nahuli ang suspek na 36 anyos na residente ng Barangay Tanza, Aurora sa mabilis na pagresponde ng pulisya ng Jaen Municipal Police Station. Nag-ugat ang operasyong ito sa ulat ng isang concerned citizen na personal na nagtungo sa Jaen Municipal Police Station para i-report ang insidente ng pagnanakaw sa Barangay Malabon, Kaingin, Jaen, Nueva Ecija. Ang suspek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Jaen Municipal Police Station habang hinihintay na masampahan ang kaukulang kaso sa piskalya. Pinupuri naman ni Police Colonel Hermino ang magandang koordinasyon ng Jaen Police sa karatig na police station na naging dahilan sa mabilis na pag-aresto sa suspek ng pagnanakaw.